Hello mga ka-SANTOHOLICS! Last May thirty ang pagsalubong ng mga parokyanos ng Santa Ana sa kanilang bagong parish priest. Bagaman maulan ay patuloy pa rin ang pagsalubong sa bagong parish priest ng Santa Ana Parish, Santa Ana, Pampanga. Dito sa patio o harapan ng matandang simbahan ng Santa Ana, ang paghihintay ng mga parokyanos ni Santa Ana sa padating na kura mula sa kanyang pinanggalingan na parokya, ang Saint Catherine of Alexandria Parish sa Porac, Pampanga. At dumating na nga ang bagong parish priest ng Santa Ana Parish, Santa Ana, Pampanga, si Reverend Father Jesus Layug Junior Ating tunghayan ang mga pangyayari sa pagdating at pagsalubong sa bagong kura paroko na si Among Jess Layug. Kasama ni Among Jess ang kanyang mga dating parokyanos sa Saint Catherine of Alexandria Parish sa Porac, Pampanga. Kasama din nila sa kanilang paghatid ang kanilang patrona na si Santa Catalina de Alejandria. Pinangunahan ng mga kabataan na nagsiserbisyo sa parokya ang pagsalubong sa bagong kura sa pamamagitan ng isang makulay na street dancing performance.
Kasama ding sumalubong ang patrona ng bayan na si Santa Ana. Narito ang makasaysayang pagpasok ng bagong kura paroko sa matandang simbahan ng Santa Ana na inihatid ng dating kura paroko na si Among Ray Cruz. Inalayan ng bulaklak ni Among Jess ang mga imahe ng Buena Familia o Pamilya ni Santa Ana, San Joaquin at ang La Niña Maria. Atin pong tunghayan ang mga seremonyas sa pagtatalaga sa bagong kura paroko ng Santa Ana, Pampanga na si Reverendo Padre Jesus Layug Junior Ang pagbasa sa appointment letter na nagtatalaga sa isang bagong parish priest sa kanyang bagong parokya.
Parokya ng Santa Ana, Pagtulayan mi yarap kekayu at karing parokya ning parokya.
Ing Chancellor ng Archdiocese ng San Fernando, i Reverend Father Danny Daquil, basa ne po ngeni ing nombramiento.
Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Philippines. Pastoral appointment. To our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Father Jesus Junior Becayo Layug, believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction, we are by this
Ang pagtanggap ni Reverendo Padre Jesus Layug Junior sa kanyang pastoral appointment dito sa parokya ni Santa Ana, Santa Ana, Pampanga.
Kakaluguran, pauli na ning pamalayan ng Arsobispo Florentino Lavarias, ing pangangailangan ning pamamastul ning parokya yung tiwala ya karing kagiwan ng Padre Jesus Layug Junior para king kasayuan ning metong a kura paroko. Hinawad na kanaku.
Ang paghatid ng natalagang Vicar Foreign sa bagong parish priest sa kanyang bagong upuan bilang parish priest ng Santa Ana, Pampanga.
At ang pagpaparangal sa patrona ng bayan, si Santa Ana. Muli ay maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking mga vlogs dito sa Santoholics. God bless po.